Uh, good morning, Titans. Um, gusto ko lang po uh, i-inform lahat ng mga members na sa darating na December fourteen, yung Unbreakable, uh, Titans Unbreakable po, uh, wag na wag niyo pong kakalimutan. Kasi po, grabe, sobra pong marami pong mga pa, pakulo, mga, mga surprises and raffles, grabe. So, uh, wag na wag niyo pong kakaligtaan ang, ang araw na yon kasi uh, dami talagang ipamimigay ang, ang Titans Core at ang dami po talagang nag-sponsor. Okay, gusto niyo mong malaman kung ano mga sponsor na naibigay? Iisa-isahin ko po kung gaano ka, kaka-excited dapat na dapat nandoon ka at dapat hindi ka mawala. At uh, kahit mga kahit mga uh, hindi members, possible o pwede talaga makakuha ng, ng raffle sa event natin ito. O sige, mamaya na mag pa si Daddy. Hello, hi. Hi. Una-una, yung ating raffle, ang dami. Ang dami. Isa na doon, uh, isa sa mga magpi-pledge, ang limang G C na twenty percent discount sa L P G tank na kung saan within Metro Manila pa pwede po i-deliver. At the same time, may discount ka pa po kapag once na bunot ka po. Ang pangalawa, limang G C din na fifty percent R T W branded pa. So, grabe. Pag isa, isa, isa ka sa mga nabunot na yon, fifty percent ka na bibili ka ng, uh, R T W sa kanya. And aside from that, meron pang limang G C, another sponsor from Titans family. Later na later, may kausap si Daddy. Uh, uh, from uh, uh, Titans family, yung five G C worth of five hundred pesos. And then, aside from that, meron din, grabe, peanut butter, paparaffle din, limang peraso. Diyos ko po, saan ka pa? At meron din, five tubs crinkles daw. Five tubs, grabe. So, swerte mo talaga. Ano pag nandoon ka, hindi ka masizero. Isa pa, meron daw limang styro na sisig na ipapamigay. Uh, raffle din po yun. Sob na sob ka na, busog na busog ka pa. Grabe, tapos magkano lang ang babayaran mo? Grabe yan. And aside from that, may nag-pledge din na Uh, transparent na glass, alkansya na tatlong piraso. Uh, paparaffle din po yun. Aside from that, meron din pong apat na electric fan na ipaparaffle. And then apat na rice cooker, apat na electric kettle, isang washing machine. Sobra. Pag ikaw nakabunot nito, pag nagpunta ka doon, naka, naka, naka-jeep ka lang, baka pag uwi mo naka-taxi ka na. Di ba? Ganun ka-exciting ang ating raffle, ang ating event na Titans Unbreakable sa December fourteen po yon. Okay? Meron din po tayong ay, uh, steam iron. Yung steam iron yung ipap, uh, kasama sa raffle po natin. And aside from that, meron po tayong uh, ah, bra, sampung bra na magpaparaffle din. Uh, Victoria's Secret daw ang tatak nun. Kita mo, grabe. Ang mahal nun, pero ipaparaffle lang yan. Dapat nandoon ka. At saka meron din ano tayong ma, uh, pamimigay na worth of three thousand na sabon uh, uh, galing from the Unified. Meron din nag-pledge ng twenty pieces na prime shape. Meron din apat na absorbency at meron din dalawang G C na Zentai, yung pagmamassage good for two. And then meron din uh, dalawang G C for goodie box na uh, ipamimigay. And meron din mangosteen choco, sampung piraso. At aside from that, meron din dalawang additional, additional na uh, G C Zentai. Grabe, ang dami. So kung wala ka talaga dito, jaku, oh, naku, naku, naku po. And then, meron ng pledge na, alam mo yung unlimited na ice cream. Kailangan nandun ka. And then, meron din paraffle na two hundred liter na gas. Gasolina. Kita mo, pupunta ka lang doon, libre ka na ng gasolina. Pag ikaw ang nabunot, gaano karami ang two hundred liters? O later, baby. May kausap si daddy. Say hi. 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 Uh, two hundred liters. Grabe, ang dami. So, wag na wag ka mawawala. Alam mo kung magkano lang ang kailangan mong bayaran? Sa halagang three hundred fifty, lahat po ng nabanggit ko na mga paraffle, so makukuha mo na po yun. Ang dami. So, wag na wag ka talaga mawawala. Sa Unbreakable, sa December fourteen, Titans Day, nagkakahalaga lang po ang ticket na three hundred fifty thousand. Ano, three fifty pesos. And then take note, ang ating guest, guest speaker or guest na, na artista, yung si ano si Alex Calleja, international komedyante. Komedyante pa yon. So, as in, super, search nyo lang po si Alex Calleja sa YouTube, ma makikita at makikilala nyo po siya. As in, sobrang excited. And then, aside from that, uh, ang matutuhayan nyo po yung mga, yung mga, uh, matutuhan nyo rin po yung mga, what's this, awarding ng mga top earner ng buong Titans. As in, so, wag na wag po pa, wag na wag po kayo makawawala. Alam niyo ba ang three hundred fifty, may pagkain ka na, possible makatatlong uh, tatlong beses ka pa mananalo sa anniversary na yon. Kaya I, I mean sa event na yon. Tatlong beses, kita mo. Aside from libre ka ng food, drinks, and then nakapanood ka pa ng uh, international comedian sa event na yon, and then ang daming paraffle. Diyos ko po, saan ka pa? So ito yung pamimigay ng buong Titans. So thanks, thank you sa mga core, sa mga leaders, at lalo ang grand upline natin si Ma'am Nelly and Sir uh, P V. So we have, have to be thankful sa, sa kanila kasi sila po talaga nag-organize nito at, at kami mga core, kami po ang nag-organize, kasama din po kami sa pag-organize. So uh, tulong-tulong po tayo, sama-sama po at enjoy po natin ang event natin dahil sa atin po yan. Okay po, maraming maraming salamat and kita-kita po tayo sa December fourteen and God bless. See you.